Guys, magluto tayo guys ng isda na bula-bula. Ito na po ang aking isda guys. Gin-ano ko siya guys, ginpamalhan ko siya muna bago ko siya ginhimay-himay. Ginkuhaan ko siya ng bones. Tapos ito po ang aking ilagay, onion kag dahon sibuyas at carrots. Yan. Ito na po ang aking carrots guys. Ilagay na natin ang ating mga ano guys, dahon ng sibuyas, onion. At saka makaglagay ako ng ano guys, powder na ano, na garlic. Hindi na ako naglagay ng ano, ng fresh. Lagyan natin ng itlog. Dalawa ilagay ko guys. Dalawa. Paborito kasi ni Aitin ito guys, ang ano, ang isda na ano, na bula-bula. <laughs> Tapos naglagay ako ng flour, black pepper. At maglagay ako ng seasoning. Lagyan natin ng pangpalasa guys sa ating bula-bula. Yan. At maglagay ako ng asin. Imikos-mikos na natin guys. Halo-haloin na natin sa ating isda. Yan, maglagay ako guys ng baking powder guys. Lagyan natin ng baking powder. Yan ang ating, yan, ilagay ko muna guys sa ref bago ko siya iluto mamaya. Yan na guys ang ating bula-bula guys. Gin-ano ko siya guys, ginpagulong ko siya sa breadcrumb guys. Nakatry na ba kayo dyan yan guys, ang inyong bula-bula? Ang sarap yan guys. Yan, ginpagulong ko siya guys sa breadcrumb. Nasubukan na ba ninyo ng ganyan guys? Na i-ano nyo ang ano guys, ang isda na bula-bula sa breadcrumb bago nyo iprito? Subukan nyo guys. <laughs> Happy New Year sa inyong lahat. Happy New Year everyone. I love you guys. Shout out sa inyong lahat.
Yan po ay luto na po yan guys. Ang ating fish bola-bola guys. Nasubukan nyo ba guys na maglagay ng ipagulong-gulong ang isda sa breadcrumb guys? Try nyo guys, ang sarap. Crispy. Bye-bye!